Ayan o, mag-hi kayo, katas ng tax at bonus. O, yan. Yan. O, kumain sila sa Leo Breakfast. O. Sana all may mga bonus, may tax.
Thank you, BIS.
Ayan, mga person, oh. Oo, nguya-nguya. Oh.
Thank you, Vanguard.
Ayan o, guys, oh. Tax refund plus bonus equals Leo Brunch breakfast. Oh, di ba? Ito yung food. Grabe no, ang dami. 220 lang yan, guys. Oh, di ba? Breakfast na breakfast, pero busog na busog. Ala, ala guys, natapon. Oh, walang natira.
Ay, ito po, mo rin.
Ala, saan napunta yung kinain niyo? <laughs>